Ayan, good morning po mga kabagis. Ngayon po ay kasama natin yung mga bata.
Handa mo lang yan.
Anak ni Ariel T V.
Tracker. Baka, baka si Bian eh mawala sa paningin ko.
Ihahatid na po natin sa airport. Palalayasin na po natin ng Pilipinas.
Di ba sa isa pa?
Ayan, apat po sila mga kabagis, apat. Palalayasin natin ng Pilipinas para mabawasan ang tao sa Pilipinas. <laughs>
Oo.
Ayan, ihahatid po natin sila sa Terminal one. Ngayon po yung oras na nine thirty ng umaga, Lunes, October thirty. Hatid po natin sila sa Terminal one. At ang lipad po nila ay mamaya pa ng mga alas kwatro ng hapon. Pero ihahatid natin sila ng maaga. Baka maiwan. Ayan. Yung pong mga magulang nila nag-aantay doon sa New Zealand. Abangan nyo po mga kabagis ang pagdating sa airport. At uh, aasikasuhin pa natin yung mga daladalahan nila doon. Buti na lang po mga kabagis, ano, butuhan ngayon kaya walang masyadong traffic. Hindi tayo madidelay sa biyahe. Ayan mga kabagis, nasa airport na po tayo. Hinihintay po natin yung sasabayan ng mga bata. Meron silang sasabayan na kababayan ng kanilang mama. Hmm.
Ayan, ang flight po naman nila ay mga ano pa, alas kwatro pa. Wala pa rin naman yung eroplanong kanila sasakyan. Kaya aantay-antay pa lang natin yung mga kasama, kaya medyo matatagal-tagalan tayo dito mga kabagis. At hindi na rin po natin sila makikita ang isa sa uh, sasakay ng ano, kasi hindi tayo makakapasok sa loob ng uh, airport, hanggang dito lang tayo sa labas. Kaya pagka nakita na natin yung kanilang sasabayan na matatanda, eh pwede na tayong umuwi. Ayun mga kabagis, hanggang dito na lang po kami at uh, maghihiwa-hiwalay muna. Yan. Papasok na po sila. Kami naman po'y uuwi na. Ayan, tayo po naman eh uuwi na ngayon at uh, naihatid na naman natin sila. Sigurado nung sila, sila'y makakasakay na. Babalikan po naman natin yung kanilang iniwang bahay at saka yung kanilang aso. Babalikan po natin muna at uh, iaayos natin. Masarap pong bumiyahe mga kabagis pagka butuhan. Sana araw-araw butuhan para walang traffic. Yan, napakaluwag ng kalsada. Siguro po mga alas tres nasa bahay na kami. Dahil napakagandang takbuhan ng kalsada, hawan na hawan na hawan. Medyo mabait po naman yung aming driver na sinasakyan, hindi siya kaskasero. Takbong pogi lang. Kahit yung driver hindi pogi, ang takbo niya, takbong pogi. Safe po tayo na makakarating sa ating paroroonan. Hindi po naman natin dinala yung ating sasakyan gawa ng ano. Hindi po pwede rito sa ganitong kalsada. Pangarap road lang po kasi yun. <laughs> Saka hindi po natin alam ang daan dito. Maraming daang pasikot-sikot. Kaya hindi natin dinala yung ating sasakyan. Ayan, abang-abang po mga kabagis pagdating sa bahay.
Ayun, nakarating po tayo ng mapayapa mga kabagis. Narito na tayo sa kanilang bahay na iniwanan. Ito yung kanilang asong ala-alaga na mabait. Yan, pakakainin na muna. Dahil nga wala na yung kanilang amo, iniwan na sila. Ay, iniwan na siya. <laughs> Kaya tayo ngayon ang magpapakain. Ayan. Ambisyoso po mga kabagis ang aso na yan. Alam niyo kung anong ulam niya. Ang ulam niya ay McDo. Mm. Patis ng burger ng McDo ang ulam niya. Ate Rera, yung aso mo hindi mo iniwanan ng pang-ulam. Ayan. Umorder ng burger sa McDo at uh, ipinaulam sa kay Chico mo. <laughs> Chico, ano lasa? Ang sabihin mo kay Ate Lera kung ano yung ulam. Uy, Chico, suplado ka. Yan, sabihin mo kay Ate Lera kung anong ulam mo. <laughs> Burger galing sa, sa McDo ang kanyang ulam. Ayos ka, <laughs> Chico. Naka-burger ka pa. Nahiya tuloy. <laughs> Ah, sige, kain na, kain na. Hindi na bubulabugin. Ayun mga kabagis, hanggang dito na lamang po. At uh, ayan, yung aking isang anak na nakasama naghatid. <laughs> Maraming maraming salamat po sa mga manonood at saka sa mga taga-subaybay at saka doon sa mga bagong manonood. Muli po, ito ang inyong abang lingkod, Tatay ni Toksmoto, nag-iiwan ng isang magandang magandang araw. Mag-ingat po tayo lahat. Uh, shout out sa'yo, Ariel T V. At sana'y makapiling mo ng mapayapa ang iyong apat na anak. Ayan. Mag-ingat kayo lagi dyan. Maraming salamat po mga kabagis. Hanggang dito na lang. Bye-bye.